Good morning, Tor! Kape na naman tayo sa umagang ito. Nandito naman tayo sa bahay at magtinda. Ayan. Pang pagising sa umaga. Kopi. Kayo mga Tor, nakakopi na ba kayo? Ito yung pampagising ko sa umaga, coffee. Konting exercise. Pagalaw-galaw ng buto-buto. Kahit sa bahay lang, basta may mga gamit kayo ng mga tools ganito. Grip. Pwede na kayo mag-exercise. Sa yung mga power tools. Nasa duty lang yung mga gamit ko. Yan. Oh, ganito, may pang paano ko na sa kamay, oh. Grip. Pwede mo adjustin. Binibenta ko to 350. So, kagandahan nito, meron na siyang ano dito. Ayan, oh. Meron na siyang numbering kung ilan nakuha mo sa pag-grip. Saka ano siya, spring, oh. Ano to siya, upgrade. Yan, ganyan lang, oh. Pag ikay nakaupo, ganyan, oh. Pwede mong adjustan.
Yan. Yan, heavy. Kabilaan para lumaki yung kamay mo, tumigas, tumibay. Yan, o, ganun lang. Yan, ganun lang kasimple. Pagka <clears throat> may gamit ka sa bahay, pwede ka na mag-exercise. Hindi na kailangan pumunta sa gym. Dito ka lang sa bahay, ganyan lang, oh. Tapos ganyan ka, oh. Tapos coffee. Yan, coffee ka, oh. O, ganun lang kasimple ang pag-exercise. Kahit sa bahay lang, hindi na kailangan mag-gym. Meron ka lang mga power tools. Sa susunod, ipa-vlog ko yung aking mga power tools para makita nyo. Yan, ito lang yung aking exercise ngayon. Grip, grip muna yan.